Guys, welcome back to my channel. So ngayon nga, kakatapos lang ng laro ng Team Creamline versus SGA. Ito namang ating Maring Jema Galanza, ang astig ng service ace. Ayan, makikita nyo dyan. Pero sa unang video ay imyerna daw itong ating Maring Jema, sabi ng ibang mga tagahanga. Kahit yung mga tagahanga na ng Creamline ay nasistress daw sa mga set na binigay ni Bonafe sa kay Maring Jema Galanza. Ayan, panoorin nyo. At medyo si Maring Jema hindi mapagkakaila yung pagka-stress. Pero at the end, panalo pa din ang Team Creamline. Hanggang fourth set sila talaga ang nanalo. Ang ganda din ng laro ni Pons, kaya siya yung player of the game ngayong araw. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, congratulations Team Creamline. Sa uulitin. Ayan, next game manood tayo uli. Bye-bye!